Ito po yung mansanas natin na itatanim ko yung mga buto niya. So nahiwa ko na yung isa at nilagay ko na dito yung mga buto. So ngayon, ganito lang gawin natin, buhol-buholin natin sa tissue. Then nilagay natin dito sa ito, lalagyan ng leche flan na kinain na yung laman. Pwede tayong gumamit ng plastic o kaya garapon. So ito yung gagamitin ko. Then sprayhan natin ng ganyan. Yan, hanggang mabasa yung tissue. Yan, wag dating lunurin yung tissue, ganyan lang. Dampi-dampian natin na ating mga kamay din. Saraduhan na natin. At pagkatapos nating saraduhan, pagkatapos natin isara, lagay natin sa ilalim ng ref. Ayan. Ayan, sa ibaba ng chiller. Ayan, then siyempre, takpan yung ref. Ito naman yung pangalawa na pwede natin gayahin. Ayan, ito yung mga buto ng mansanas. Ayan, so tinesting natin kung may lumutang, reject yun, tatapon na. Yung nandun sa ilalim ng tubig, yun yung mabubuhay. So ayan, direct na natin dito sa paso. Lagyan natin muna yung seed. Ayan, then tabunan natin konting lupa at sprayhan natin ng tubig. Ayan, lagay din natin sa ref yan. Ayan, pang 19 days, 23 days, at 32 days. Pag ganito na kalaki yung ating mga seedlings ng mansanas, ay pwede na natin ilipat isa-isa sa taniman. Ayan, ito yung pangalawang steps na pwede natin gayahin paano tayo magpatubo ng apple. So ito na yung mga apple ko. So ito ay mga 6 months na to, hindi lumaki dahil di ko nilipat. So ito naman ay 3 years na. Kaedad ito ng dalaga ko. Ayan.